What's up, guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy, nagbabalik.
Hello guys, for today's video nga pala ay maghahawak sa buhos tubig ang inyong kabugnoy.
Wow.
Siyempre, nakuhang ninong, masama naman tumanggi dito, tari blessing naman. Ika nga, at ari na may sa Pasko pupunta sa amin, pagka medyo malaki-laki na ng kaunti, eh di may bagong inaanak na naman ang inyong kabugnoy. Ari naman po nakinagis na po dito sa aming lugar na pagka yung may bagong panganak na sanggol, ay agad pong pinabubuhusan para daw po malayo po sa sakit, ika nga, at tanang lumaking malusog ang bata. Yung hindi daw ho batiin, ika nga'y balisin, gayon ho dito sa aming probinsya, dito po sa Quezon. Yan po ang mga maghahawak po ninong at ninang. Siyempre, andyan din ang inyong kabugnoy, medyo pugi-pugi diyan at bagong ligo. Kahit pagod na pagod pa, katatapos lang maghakot po ng graba, ay ayan, at nagpunta ho din eh. Nasabi ko, may lakad ako, at pagkaligo ko ay dumiretso na po din eh. Ay alam na guys, pagkagaring buhos tubig, ay alam na mamaya mangyayari, kaunting inuman. At guys, yung mag-asawang may pabuhos ngayon, ay di tumawag po ng midwife at kailangan niya yan. Siya po magdadasal diyan para hubuhusan ng bata, ika nga. Ay, sabi ko nga, ay kung buhos tubig nila, ay ako na magbubuhos, ay hindi naman ho pipiding ganyan. Ay naman ika nga, ay kinagis na nating mga Pilipino. Yan buhos tubig na yan, ay kahit sa bahay lang, bukod pa nga sa simbahan, at pag sa simbahan na ho, ay di, medyo maganda-ganda na ho pagka sa simbahan. Kailangan na ho pagka sa simbahan, eh di medyo maganda-ganda ho pakimkim at nang hindi naman nakakahiya, ay kumain man ho at lumunok, ay di hindi ho mapapahiya kung magkano pakimkim. Eh, pagkagarni ho, ay di medyo kauntian lang muna. At talagang ika nga ay walang-wala din naman ay. Eh agad na ho kami din naghawak ko ng tigigisang kandila, ang ninong at ang ninang. Ay problema ho guys, ay napakahangin pala din sa kanila. Ay di ang ginawa ng inyong kabugnoy, dumiskarte na lang ng garnay. Nagkuha na lang ho kami ng baso at doon namin nilagay ang kandila. At lahat ho kami nakahawak din sa bata habang dinadasalan po ng ating midwife para daw po ika nga'y lumaki pong mabuting bata ang ating binuhusan ng buhos tubig po. Yan po buhos tubig lang, ulo lang po ang babasahin diyan. Hindi naman ulat paliliguan ng ligo-ligo at baka naman ay malunod ang bata. Tararara. Siyempre guys, matapos nga ika nga'y madasalan ang ating binuhusang bata, siyempre aring mag-asawa din eh, ating kumparing bago at saka kumare, ay may kaunting salo-salo din at kakain daw kami ng pansit at sopas, tapos may Shanghai, aba. Ay sabi ko, okay na okay yan, mag-inuman, aba, hindi madadapil pagkagayaw. Yan guys, at sumasandok na inyong kabugnoy ng pansit diyan at saka ring Shanghai. Guys, sa inyo bang lugar, uso pa ga itong buhos tubig na aray? Eh dito sa amin sa Sariaya, Quezon ay talagang kinagis na ho ito. Ika nga irihiya na ng matatanda. Irihiya ba? Irihiri, ala. Basta yun na ho, nauutal ho inyong kabugnoy eh. O ayan guys, kita nyo naman kahit naghihirap na inyong kabugnoy, aba ay talagang minakuha pa nga rin kumpare. Ika nga, hindi naman guys basihan niya kasi kung meron ka o wala, ang mahalaga diyan ay magaling ka makisama. Eh pag magaling ka makisama, ay nako, ay kahit anong mangyari talaga, ay nako, ay babalik at babalikan ka ng tao. Yun lang, ika nga ang may pamamana ng inyong kabugnoy. Paalam guys, hanggang dito na lang po.